Yes!
Woohoo!
Siyempre guys, may hinanda ako sa inyo na pupuntahan natin.
At yun ang gusto kong itanong din sa'yo, saan ba tayo pupunta?
Sama kasi na sama, hindi ka nagtatanong eh. Hindi, siyempre meron lang tayong pupuntahan na konting throwback lang sa mga nakaraan.
Uy!
Yan.
Bakit? Nakaraan?
Oo, oh, oo, nakaraan.
Saan tayo pupunta sa ex mo?
Oy!
Sorry, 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 sorry.
Porket nakaraan, ex agad.
Sorry, sorry. Sorry, sorry.
Nandamay ka pa. <laughs> Hindi, malapit lang naman dito tayo. May pupuntahan tayo. Mamaya makikita niyo, okay?
Sige, kasi ilong-ilo na ako eh. Pwede ba dumating na tayo?
Parang three hours na tayo nagbibiyahe.
Yun, ayun. Kuya, kuya, dyan na lang. Itabi mo na lang dyan. Yan,
Ah,
Ito na yun?
dito na tayo guys. Oo, dito na.
Oy!
Parang may idea ako dito.
Oo, di ba?
Parang may idea. Parang alam ko to ah.
Oh my.
Tara, tara.
Yan, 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 yan.
Ayun, nandito na tayo guys. Ito yung sinasabi ko sa inyo, di ba? Naalala niyo pa ba to?
Eh, syempre!
Naalala niyo pa?
Ako, sobrang na, sobrang naalala ko pa kasi dito tayo sumayaw nung Hayaan Mo Sila.
Ayo,
Oo, no?
Kaya naalala mo, sobrang hirap nga tayo makasakay ng mga taxi or kung ano-ano pa man kasi meron tayong dalang upuan, sobrang dami.
hayaan mo sila. Oo. Oo. Siyam yung upuan na yun kasi siyam tayo.
Siyam yun, no? <laughs> Sobrang dami, kaya hirap na hirap kami makasakay pero ayun, sobrang memorable.
Ikaw, taxi driver ka, may dala akong siyam na upuan, papasakayin mo ako.
Hindi, syempre.
O, di ba? <laughs>
Tapos sasakay pa lima. Ay, hindi.
Pero kahit pawis na pawis tayo sa sobrang init ng araw at pagod na pagod, hindi natin ala, hindi natin namalayan. Trending tayo, no?
Uy, trending tayo.
Oy?
Trending tayo, no?
Oo.
Kala
Naalala ko yun.
Oo, pero ito yung hindi alam ng mga tao dyan, di ba?
nyo.
Trending tayo pero di nila alam na hindi pa tayo marunong humawak ng camera noon. <laughs> Saka wala pa tayong prod team. <laughs> Eto ba, wait lang. Naalala nyo ba sa mga taong nanood nun, may tao kasing nahagip doon. <laughs> Yung humahawak ng speaker.
Sino yun? Sino yun?
Si Dude, si Dude.
Sino yun? Ay, oo nga pala, no?
<laughs> Yung humahawak ng speaker, nakatabi lang kasi.
Siyempre tama ka doon kasi nga tayo, mastermind tayo eh. Kung ano yung mga goal natin at saka yung mga pangarap natin, kahit ano pa yan, hindi natin naatrasan yan, di ba?
Daming pagsubok nun, di ba?
Yes! Kahit anong pagsubok, gagawin natin.
Oo, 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 relax lang.
Uy.
Paiyak ka na eh.
Hindi, naiyak na ako eh.
Relax, relax, relax.
<laughs> Hindi, hindi, hindi.
Kaya natin to.
Hindi, pero bago yan, may pupuntahan pa tayong isa, may ipapakita pa ako sa inyo.
Sana naman.
Basta, tara na.
Alam ba natin to?
Pero alam nyo, ang dami ko lang talaga na-realize nung nakita ko tong lugar na to.
Mm.
Kasi, oo, kasi Imaginein mo dati ah, nagko-commute lang tayo, nagta-taxi lang tayo,
Oo nga, no?
Halos wala nang makain.
pero <laughs> pero pero sobrang grateful ko lang ah, kasi ngayon may sarili na tayong service eh, di ba?
Oo nga eh.
Mm.
Kaya nga naalala ko rin, syempre, magna nine years na rin ang Mastermind.
Mm.
Oo nga, no?
Isang taon na lang, isang dekada na.
Oh!
Di ba?
Hala, hala. Oo nga, ang tatanda nyo na, hala. <laughs> Ikaw! Uy, uy, ano yan? <laughs> Ano yan?
Uy, anong matanda? Walang matanda dito ah. Pero maiba ko ah. Buti na lang, yung mga, syempre, mga racket natin, yung mga trabaho natin,
Mm.
Yes.
itong mga nagdaan, kahit papaano, yung mga naipon natin, natutunan rin nating hawakan. And syempre, sa tulong ng B P I.
Yun.
Ay.
Tama.
<laughs> Pero alam mo, tol, buti na lang talaga pinakilala mo sa amin si B P I.
Tama. Tama nga naman.
Ba, siyempre, sino pa ba magpapaalala sa atin or magpapakilala kundi yung pinakamatanda dito?
Bakit pag matanda, ako na naman ah.
Oh, sino ba?
Oh, hindi, hindi, hindi.
Sino ba? Sino ba?
Ito.
Oh, oh.
Oy!
Oy, oy, oy.
Uy!
Uy!
Ba't ako? Ba't ako?
Lang, bata pa ako.
Pero seryoso ah, malaking tulong si B P I sa atin. Kasi 'di ba tayo mga dancers, mga freelancers tayo eh.
Yes.
Yes, yes.
Hindi naman ibig sabihin na mga freelancers, na katulad rin ng iba, na wala nang karapatang mag-ipon or mag-save, 'di ba?
Oo. Oo, di ba?
Tama.
Kaya malaking tulong si B P I. Kaya thank you sa B P I.
Oo. Importante yun.
Yes.
Yes, thank you, thank you.
Pero bago yan, punta muna tayo sa isa pang location, may isa pa ipapakita.
Sana naman.
Ay, papaiyakin mo na naman
Dito.
Na naman.
kami, ha? Ano ba yun?
Saglit lang. Oh, nandito na tayo sa bagong location. Naalala niyo to?
Wait lang, wait lang, wait lang. Malayo pa lang kasi, alam ko na kung saan tayo pupunta, boy.
Ah!
Saan ba? Dito? Di basta, dito, dito tayo nag-shoot ng, ano kaya yon? Walang sila? Yun ba yun? Walang sila?
Walang walang sila.
Walang sila, ikaw lang. At, o sige, dito na lang muna tayo.
Hindi yun! Walang iba yun!
Dito tayo nag,
O, sa kabila.
Ah, dito.
uh, Despacito, parang ano yun.
Hindi!
Bakit?
Yung sinayaw natin dyan, Show My Rice.
Ay, show my wise. Show my, show my wise.
Show My Rice!
Ayun ba yun?
Oo, Show My Rice.
Basta yun, dito tayo, dito, nag-shoot tayo dito, tas dito. Basta, kaya nga, dito.
Dalawa, dalawa. Eh, siyempre, paano ko makakalimutan yan? Sumasa- sumayaw tayo, nag-shoot tayo. Kada intro, intro pangalan ng sayaw natin, sinisita na tayo. Paano ko maka...
Ay, oo nga pala.
Sino di makakalimot nun eh? Kaya sobrang memorable ng mga place na to, yung B G C in general, sobrang dami namin sinut dito ng mga sayaw, sobrang memorable.
Oo. Uh, B G C, no?
Trippings lang, pero sobrang na-enjoy namin yung journey, yung moment.
Yes, ang saya-saya nun.
Kaya umaraw, umulan, nandito tayo. Siyempre, sobrang saya lang at sobrang sarap lang balikan ng feeling na yun. Kasi siyempre, isa yun sa, sa nagpapapush pa sa atin na magpatuloy.
Yes.
Yes.
Sobrang naaalala ko talaga lahat-lahat.
Ayan, siyempre. Huwag ka umiyak din, ha.
Pero yun ah, naalala ko yung sinabi mo kanina, yung sinisita tayo ng mga guard. Eh well, wala tayong magagawa, ganun talaga ang buhay. Sa nasobrahan na tayo sa katrobak at nakakapagod na rin paikot-ikot tayo. Bigla ako nagutom guys, kumain muna tayo.
Yan, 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 yan.
Yun.
Malilibre ka ba?
Oh, ba't ako?
Oh. Eh, manlibre ka na, tara guys!
Ako na naman!
Manlilibre. Oy, si, si Eric doon, oh.
Ikaw dapat si Choco, maraming pera to eh.
Doon. Ako na nga kasi, ako na. Hanggang dito ba naman, pinag-uusapan pa natin yan?
<laughs> Ikaw na? O ako na?
Ako na. Bahala ka. Papamoy na daw talaga, sige.
Sabi mo, ikaw, ikaw na lang.
Sige, bahala ka.
De, ganito na lang. Ibigay nyo sa akin yung mga B P I cards nyo. Tapos, isa-shuffle natin yung bubunot yung waiter para fair. Okay ba yun?
Pwede, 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 pwede.
Ah. Ano yung mga card nyo?
Okay yun, okay yun. Ay!
<laughs>
Oh, ikaw na.
Ay, Eric, you, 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 you.